Sa video ito mga tol ay magkakabit tayo ng D I Y radiator guard. Yung radiator guard pala na ilalagay ko dito mga tol is D I Y lang. Aluminum to na screen. Ayan. Okay, sakto yan. Babalik natin sa kabila. Tsaka dito mga tol, huwag kayong kakabahan na lagyan dito ng cable tie kasi hindi naman yan basta masisira kasi plastic naman yung cable tie. Kasi kapag ka side by side, pwedeng masira yung mga cooling fins. Pero kapag up and down, mas magiging safe yung cooling fins. Nakabit na natin yung water tank and ito na yung final ng ating ginawa. Pwede naman kayo magkabit ng mga pang ibang motor, kaya lang conversion din naman gagawin nyo dun kasi nga hindi parehas yung mounting ng dun sa may tornilyuhan niya. Meron na siyang built-in na mga radiator guard na naka-cable tie lang din, so hindi naman siya harmful sa ating radiator. What's up mga tol, welcome back sa aking channel and welcome sa panibagong video. Sa video ito mga tol ay magkakabit tayo ng D I Y radiator guard para dito sa ating uh, radiator nitong Flash one fifty X. At update lang tayo ng konti. So meron na akong pinalitan. Since yung side mirror nga na stock is uh, hindi ko siya nagustuhan, kaya pinalitan ko siya nitong Street King na side mirror. Ayan. Clear lang, clear lens. Ayan. Tignan natin yung harap. Ayan siya. And then dito naman sa likod mga tol is yung brake pad. Ayan. Yung brake pad na dati, yung stock is pinalitan ko na siya ng pang Raider one fifty carb. Ito na siya, nakakabit na siya. And then ito yung stock. So tingnan nyo naman to kung gaano to katigas. Ayan na. Hmm. Kahit pukpukin ko, ah, hindi siya nag ah, ano, ayan o. Tingnan nyo naman, di ba? Kaya pinalitan natin to. Ayan. Kasi uh, pwedeng masira agad tong ating rotor disc. And then ngayon naman mga tol is lalagyan natin to ng, sabi ko kanina, radiator guard. Yung radiator guard pala na ilalagay ko dito mga tol is D I Y lang. Basta gagawan ko lang siya ng paraan para malagyan siya ng radiator, radiator guard kasi wala pong kasukat na radiator guard yung Rusi Flash one fifty X. Kasi nagtingin na ako sa mga shop dito malapit sa amin, ah, wala akong makitang kasukat niya. Hindi, nagtingin na rin ako sa online, lahat ng online, mga online shop na pwede kong pagtingnan, Marketplace, Shopee, Lazada, wala po talaga akong nakita na kasukat. Kaya mga tol, bumili na lang ako ng ano, screen, aluminum na screen na yun yung gagamitin natin para dito. So kukunin ko lang. Ito siya mga tol, ayan, aluminum to na screen.
Aluminum yung binili ko para mas, uh, mas magaan siya. At the same time, hindi siya nangangalawang. Kasi mga tol, kapag kayo mga ordinaryo lang, mga bakal, yung mga ginagamit sa pinto, is nangangalawang yon. So ito, aluminum. And then in- inukitan ko na siya ng ganyan. Ito muna yung ginawa ko mga tol, panoorin nyo. Ayan, una muna, kinuha ko yung sukat nitong radiator. Kinuha ko yung length at width niya. And then, saka ko pinutol yung isang sheet ng uh, aluminum screen. Pero pinasobrahan ko yan ng tig one point five millimeters magkabilang dulo. And then, nung nagupit ko na siya mga tol, ay ito na, tinupi ko na yung magkabilang dulo niya para kapag nilagay natin sa radiator is hindi sumabit yung mga talim-talim dun sa gilid ng sa gilid na part ng radiator natin. And ito na nga yung kinalabasan ng mga tol. Pag nilagay natin yan, saktong-sakto yan. Ayan. Okay, sakto yan. And then, uh, cable tie na lang yung ilalagay natin. Ayan, sakto yan. Tapos, cable tie dito sa mga gilid para hindi siya gumalaw at di siya malaglag. Para hindi rin siya mag-vibrate. So, ito gawin natin. First step mga tol, tatanggalin muna natin tong uh, water tank. Alright, ayan, natanggalan natin. Next step mga tol is lalagyan na natin tong isang uh, cable tie dito. Makita nyo dito sa gilid niya. Ayan. Dito, dito natin ilulusot. Dito. Ayan, ganito ang magiging itsura niya. Ayan. Ayan, ganyan. So, ganito. Doon na. Ayan. Paganyan. Paganyan. No? Ganyan ang mangyari niyan. And then, saka natin isasabay ito. Yung pinakang screen. So, tanggalin muna natin. Ayan. So, lumabas na rito. Babalik natin sa kabila. And then, ayan na. Kapag napasok na siya, ilak na natin yung cable tie.
Ayan. Then next natin dito sa may bandang gitna. Dito naman dito. Bandang gitna. Next mga tol, sa pinakababa. Then lipat tayo sa kabila. Dito. Dito mas madali. Ito na mga tol yung finished product natin ng ating D I Y uh, radiator guard. Yan. Di ba malinis siyang tingnan? Although yung mga cable ties kita, pero wala namang problema yan. Tsaka dito mga tol, huwag kayong kakabahan na lagyan dito ng cable tie kasi hindi naman yan basta masisira kasi plastic naman yung cable tie. At ang kailangan lang is hindi siya mauga, hindi siya gagalaw. Kagaya niyan, yan, di ba? Para hindi siya mag-vibrate. So importante kasi yung radiator guard para sa mga bato na kung tumatakbo tayo na medyo matulin, yung mga talsik ng bato, kapag tumama yan sa ating mga cooling fins is pwedeng mabutas or pwedeng masira yung mga cooling fins natin. And then kapag naglilinis naman kayo ng motor mga tol, uh, the best way na paglilinis ng radiator, kung wala pa kayong radiator guard, kung pupunasan niyo yung radiator ninyo, up and down lang ang ano, movement ng pamunas. Hindi pa ganon. Hindi pa side by side, kasi kapag ka side by side pwedeng masira yung mga cooling fins. Pero kapag up and down, mas magiging safe yung cooling fins. So yun mga tol, nakabit na natin yung water tank and ito na yung final ng ating ginawa. Ayan. Diba? Malinis siyang tingnan. Pwede naman kayo magkabit ng mga pang ibang motor, kaya lang conversion din naman gagawin nyo dun kasi nga hindi parehas yung mounting ng dun sa may tornilyuhan niya. Kung maglalagay kayo ng mga pang ibang motor is conversion din naman yung gagawin nyo.
Kaya medyo mas matrabaho rin siya. So ako, advice ko sa inyo, kung hindi naman kayo maselan sa mga parts na kinakabit sa motor, so ganito na lang gawin ninyo para mas safe siya. Ito mga tol, safe naman to yung mga cable tie, kasi kung bibili kayo ng mga aftermarket na mga pang racing radiator, meron na siyang built-in na mga radiator guard na naka-cable tie lang din. So hindi naman siya harmful sa ating radiator. Laking tulong pa niyan kasi kapag medyo mabilis tayo tapos may mga batong pa lapit or tatama sa radiator, yan ang unang babanggaan. So yun lang mga tol, hanggang dito na lang tong video na to. Maiksi lang to at gusto ko lang kayong bigyan ng idea sa mga gustong lagyan ng radiator guard si Rusi Flash one fifty X. Kung nagustuhan nyo yung video, like nyo na lang. And kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe ka na lang sa channel ko and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga ina-upload ko about kay Flash one fifty X. Ah, yan. Ride safe sa ating lahat. Bye-bye.